Alete, oh. Oh.
Yun.
Bakit nandito ka, Sherlyn?
Panig panibagong video naman mga kapagaw. <laughs> Ayan, no? So dadayo kami ng bilyar. Ayan, so abangan nyo kami mga kapagaw.
Kakasya kayo dyan.
Thunder I was blind. Sana palarin kami. Ano?
Sayaw kikay, sayaw kikay. Kita namang mga dayo.
Yan.
Ang mga dayo, mga mamaw.
Mga big boss. Ano?
Oh, yan yung mamaw.
Mga mama oh.
Yan yung lola. Lola. Ano? Pangkain Ano nandun, Chichong Bus?
Tanchong
Kasama ko, eh, hindi naman sasama sa mga barakong to.
Tita Lo. Tita Lo.
Para anytime makauwi ako.
Nandun, Chichong Bus. Tita Lo.
Gwapo sa camera, ano.
Uh, gwapo niya, boss.
Naglawag yun.
Uh, yung mga big boss, bibili ng Cornic. Candon City. Ano? Yan yung tirador namin, no? Nakapula, kulay pula. Yung short. Si Kirat. Ano?
Dito kami ngayon sa Kalamayan, Candon City.
Oh, Kalamayan. At ito din yung isang tirador namin, guys.
Mirador ng ng kaling lamig.
Michael Chua. Ano? Ayan, no? Pagkain namin dito sa loob yan, boss. Ayan, no? Ano? Ang cute, ang cute, ang cute nila, oh.
Diyan na sila, oh. Diyan na sila, oh. Free amin.
Ano?
Talaga mat kas jay. Talaga mamati.
Ano? Ang cute.
Oh, diyan na sila, oh.
Oo, oh, oh, di ba?
Oh, oh. Oh, diba?
Madi gangot to to eh.
Cornic ng kalamay yan, boss.
Ya, ba lukta pa rin.
Nandun na siya?
<laughs> Ano?
Kasi na siya paglakwan.
Uh, uh, taya ng
Ay, baliktad mo lang, thirty thirty-seven.
Oh,
weteng, guys. Taya ng weteng,
Ah.
oh, thirty-eight muna.
manalo.
Ken twenty-seven ten. ten, nine. Wait.
Nag-red ta si Piyo.
Uh, kaya napanal.
Isang toka, isang kanyo. Eh, lakas ng ulan, guys. Ang lakas ng ulan. Pero init ang init. <laughs> No. Lakas ng ulan. Oh, nawala na.
Naulan na yung ulan.
Nawala na yung ulan.
Hindi lang umuulan, no?
Oh, sikat ng araw. Ano?
Sikat ng araw.
Ayan. So, mapapalaban na si Kirat. Big boss. Ano? Yon, so panalo si Kirat, guys. Panalo si Kirat, panalo si Kirat. Oh, may pagkain pa.
Hey, nagbayad ka na eh.
Ano?
Dapat ipakwadan eh.
May pagkain.
Dapat ipakwadan eh.
Si KAPAGAW yan, kakainin yan.
Oh, KAPAGAW yan, oh.
Ano? Ano si Kiratan? Yun. Aw, aw, aw. Ayun si Kirat, panalo. Hey, cham, cham. Congrats.
Ay, di ba layo?
<laughs> Wala, naunaan lang ko.
Kam. Kam.
Wan, may ta bilang makala na puti ko apa yun. Bakit di may sakit may ako kaya. Di sinanglaw ko.
Paldo, paldo.
Baik pa di ara ka. Bagay to sila ko kan. Ano tagkurang na no problema ta. Bati, no twenty.
Paano ko
Boss. Ano? Nanginig ang tuhod ko na lang. Okay, twelve nine. twelve nine. twelve ten.
Nagdineretso kayo.
Kita kita nag-reply tayo.